Ayan na nga po, ikinuwento na nga po ni VP Sara Duterte nung naghaharap sila ni President Bongbong Marcos doon sa Malacanang at inoferan siya ng posisyon. Inayawan po talaga niya at lalo pa niyang inayawan nung binisibisuhan siya ni Pangulong Bongbong Marcos, tapos naamoy po niya, amoy alak daw. Umagang umaga, mga alas 10 po daw, naamoy alak, lalo po daw siyang umayaw. Grabe po ang kwento ni VP Sara dito. Ikwento po niya lahat yung pagharap nila ni BBM. Kaya pakinggan po natin ang salaysay po ni VP Sara Duterte nung pag-uusap nila ni BBM sa Malacanang.
Inofera niya ako, "May gusto ka ba na posisyon?" Sabi ko, "Wala akong gustong posisyon." So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung 10:30 pa lang ng umaga, amoy alak ka na. Hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung total failure ako as a Department of Education Secretary. Kasi iba yung actions ni BBM noong ako ay nag-tender ng resignation. Kung maalala ninyo, that was June 19, 2024. It was a Wednesday. Matagal ko na pinag-isipan yung pagre-resign. Inisip ko na kapag mag-resign ako, habang nasa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin. Posibleng mag-file ng impeachment case sa akin dahil September 2023 pa lang pinag-uusapan na yon. So, matagal ko na hawak-hawak yung resignation letter na yon. Matagal akong pabalik-balik sa Malacanang, pero hindi ko talaga pa naibigay. Pero nung June 19, 2024, dun ko naisip na yun ang pinakatamang panahon na ibigay ko na yung irrevocable resignation ko. Kasi merong meeting sa Malacanang about opening of classes na hindi naman dapat na umaabot sa level ng Pangulo, pero meeting kuno para sa kung kailan magbubukas ang klase. So, after ng meeting, nag-request ako kay President Marcos if I can have a few minutes of his time. Meron lang akong ibigay sa kanya na sulat. So, ang ginawa niya, sinabi niya, so ano kasi yon? Meron silang reception area, tapos papasok ka sa isang room. Doon sa room, doon ginagawa yung meetings nila. Merong conference table. Tapos, pinapasok niya ako sa isa pang room doon sa loob. Nagmukha siyang office na may table, may office table, may lounge, merong living room. Doon niya ako dinala. Meron pa isang conference table. So, tinanong pa nga niya ako eh, "Hindi ka pa nakapasok dito?" Sabi ko, "Hindi. First time ko ito nakapasok dito." Tapos nagkwento pa siya na, nung panahon ng tatay ko, ano ito, parang ano daw, kung saan nag-gather ang mga tao. Tapos, gusto niya daw yung view na yon doon, kaya ginawa niyang office.
Sabi ko, "Ah, okay." Gumanon lang ako. And then sinabi ko na sa kanya, "May dala ako na letter na ibibigay ko sa'yo." Tapos binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, "Why? Why?" Tanong siya sa akin, "Bakit? Bakit?" Tapos sinabi ko sa kanya, "Ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign. I mean, para sa akin ba, kailangan pa ba itanong yon? Hindi mo ba nakikita kung ano yung ginagawa ninyo sa akin? Parang hindi naman ako masokista na aatakihin ninyo ako nang aatakihin habang nagtatrabaho ako para sa inyo, and to think na the Department of Education was the department that was delivering results sa administration." So, hindi na ako sabi ko, ayaw ko pag-usapan. And then sabi niya, he tried to ask me to stay. Tapos sabi ko, ayoko na. And then, ang sunod niyang ginawa, inofera niya ako, "May gusto ka ba na posisyon?" Sabi ko, "Wala akong gustong posisyon." Tapos ang sunod niyang sinabi sa akin, "Pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators?" Tapos sabi niya, kasi di ba yung Hugpong ng Pagbabago, kasali naman yun sa UniTeam noon. Ganun siya. Sabi ko, hindi ko, pag-iisipan ko, pero wala pa akong plano para sa 2025 midterm elections ng senators. So, clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation, na sinabi niya, magstay lang ako as Department Secretary of DepEd, na sinabi niya, gusto ko bang lumipat sa ibang posisyon, sabihin ko daw sa kanya, na sinabi niya, pwede ba akong tumulong sa midterm elections ng 2025. So, ay hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko. So, hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nilang failure ako as a Department of Education Secretary. At ang clincher dito, hindi yun yun eh. Hindi yung gusto niya akong manatili at magtrabaho para sa kanya sa administrasyon. Yun yung pag-alis ko, nagbeso-beso siya sa akin. This was 10:25 or 10:30 in the morning. Tama ba ako sa oras ko? Hindi lang ako sigurado sa oras.
Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. 10:25, 10:30 in the morning. Amoy alak siya. At kung ako ang pahulain kung ano yung alak na yon, whiskey. Pero hindi ko naman siya nakita nag-inom ng whiskey. Nakikita ko siya lagi umiinom ng champagne. Pero amoy alak siya at 10:30 in the morning. Doon na-confirm yung decision ko na mag-resign.
Buti na lang pala tinanggihan talaga ni VP Sara Duterte dahil mukhang gagamitin po siya noon noong midterm election at para sa mga senatorial line-up ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi kapag tumulong si VP Sara doon sa senatorial line-up na pangampanya, sigurado po marami po ang lulusot doon. Marami po ang mananalo doon. Mukhang gagamitin sana siya noon. Buti na lang nakapag-isip-isip to si VP Sara Duterte na talagang umayaw na po siya at umalis na po siya sa posisyon ng ano diyan sa Malacanang at saka inayawan niyang offer ni Pangulong Bongbong Marcos. Buti na lang po talaga na hindi siya nanatili dahil kung nanatili siya, malamang po yung mga senatorial line-up ng administrasyon, malamang napakarami po ang mananalo dahil marami po ang susuporta sa mga endorsement ni VP Sara Duterte. Buti na lang po talaga. Buti na lang kasi kung hindi, wala talagang sila-sila po talaga ang mananalo. At kapag umalis na po si VP Sara Duterte, yon kawawa na po dahil pag na-impeach na po si VP Sara noon, pag maraming nanalo ng mga kakampi nila, wala, sigurado po nga matatalo si VP Sara Duterte sa impeachment. Buti na lang po talaga. Talagang ginaid po si VP Sara Duterte ng Panginoon sa mga desisyon niya. Para din po sa kanyang sarili. Para din po mailigtas VP Sara Duterte sa mga pansariling interes. Grabe, amoy umagang umaga pa lang. Parang tambay lang ah. Umaga-umaga pa lang, amoy alak na. Grabe no mga kababayan, napakaganda po ng kwento ni VP Sara Duterte kaya siguro ayaw na niya talaga dahil hindi niya gusto yung mga ganon. Biruin mo, namumuno ka ng bansa, umaga pa lang amoy alak ka na. Yung kwento po talaga ni VP Sara Duterte, grabe po talaga. Sarap pakinggan. Kaya ano po masasabi niyo dito mga kababayan? Napakaganda po ng kwento ng mahal na Vice Presidente Inday Sara Duterte. At ito naman si Claire Castro, sigurado po tayo na maitatahol na naman ito kay VP Sara Duterte. May ibabanat na naman ito kay VP Sara Duterte. Abang-abangan nyo po, sigurado po yan, sigurado po yan, may resbak po yan. Imposible pong hindi resbak yan. Taga-resbak po talaga yan. Abang-abangan nyo po, re-resbak po yan. Matindi po ang sasabihin yan. Abangan po natin mga kababayan.